Hindi umubra ang diskarte ng isang babaeng nagtangkang magpuslit ng droga sa loob ng kulungan sa Butuan City. Ang suspect, itinago ang shabu sa panty liner. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Kalaboso ang kuwarenta y nuwebe anyos sa si alias Vicky matapos makuhanan ng iligal na droga sa Butuan City. Nitong Martes nang pumunta siya sa Butuan City Jail para sana dalawin ang kanyang live-in partner na nakulong. Pero hindi na yan nangyari dahil sa inspection pa lang, si Vicky hinarang na. Nabisto kasi ang dala niyang shabu na itinago sa panty liner.
Nung chinecheck po yung gamit na yon, isa po siyang panty liner. Na-recover siya na isang panty liner and then doon sa may gilid, parang binutasan, tapos doon pinasok yung shabu.
Halos isang gramong shabu ang nakumpiska kay alias Vicky na nagnegatibo sa drug test. Kinasuhan siya ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two sa kabila ng mga ganyang insidente. Sa datos ng Presidential Communications Office, mahigit dalawampu't pitong libong barangay sa buong Pilipinas ang drug-free na. Higit sampung bilyong piso naman ang kabuuang halaga ng iligal na drogang nasabat noong nakaraang taon. Base sa report ng P N P, sa higit apatnapung anti-drug operations, naaresto ang nasa limampu't anim na libong suspect. Nakapagpatayo naman ng higit limandaang community-based drug rehabilitation programs sa bansa. Plano raw ng gobyerno na mabawasan ng sampung porsyento ang target listed drug personalities pagdating ng twenty twenty-eight. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.